Kabanata 3. Imposible! Anong nangyayari? Magpahinga ka na muna sa iyong silid, Binibining Monte Carlos, sabi ng madre. Natulala na lang ako. Hindi ako sanay sa apelyidong Monte Carlos kahit palaging binibida noon ni Lola Carmena yung mga nagawa ng Monte Carlos family sa bayan ng San Alfonso. Sinabi din niya noon na sayang daw kasi hindi nagkaroon ng anak na lalaki sina Don Alejandro at Doña Soledad Monte Carlos para magpatuloy ang pagsalin ng apelyido nila. Parang tumigil ang pag-ikot ng mundo ko. Hindi pwede to. Imposibleng mangyari to. Mauna na kayo sa simbahan. Ihahatid ko na muna si Carmelita sa kanyang silid. Dagdag pa niya. Biglang tumunog yung kampana at biglang lumamig ang buong paligid. Paglingon ko, nakita ko yung matandang nakaitim na nakatayo sa ilalim ng malaking puno. Hawak pa din niya yung lumang diary at nakangiti siya sa akin ngayon. Kailangan ko siyang makausap. Kailangan kong makabalik sa taong 2016. Teka, baka nababaliw lang ako. Oh my God! Napalingon ako sa Arch of the Centuries at nagulat ako na nasa ibang lugar na ako. Wow, naalala ko yung history ng school. Nasa Intramuros ang UST kasi ang Intramuros ang tinaguriang Walled City of Manila noong unang panahon bago ito nasira dahil sa World War II. 1927, nag-transfer ang UST sa España Boulevard, Sampaloc, Manila. Pero nasa year 1892 pa ako. So, ibig sabihin, nasa Intramuros pa ang UST. Oh my God! Nakita kong tumalikod na yung matandang babae at nagsimula na siyang maglakad ulit papalayo. Hindi! Tatakasan na naman niya ako. Sandali lang! Sigaw ko sabay takbo papunta sa kanya. Hinawakan ko ang magkabilang dulo ng palda ko na sobrang haba na hanggang talampakan para makatakbo ng maayos. Carmelita! Bumalik ka rito! Ano bang ginagawa mo? Narinig kong sigaw ng madre pero wala akong pake. Kailangan kong mahabol yung matandang babae. Tabi! Sigaw ko sa mga lalaking nakabarong na nakakasalubong ko at nakaharang sa daan. Wala na akong pakialam kung anong isipin nila kahit mukha na akong zombie at palengkera dito. Wait, Lola, hintayin mo ako! Hindi ko na natapos pa ang sasabihin ko kasi biglang may kumaripas na karwahe ang papasalubong sa akin ngayon at ilang segundo lang mababangga na ako. Pero nagulat ako nang biglang may yumakap sa akin at natumba kami sa gilid. Naramdaman kong tumama yung ulo ko sa kalsada at ang huli kong natatandaan ay may lalaking nasa ibabaw ko ngayon. Nagsasalita siya pero hindi ko marinig at unti-unti nang dumilim ang paningin ko hanggang sa tuluyan nang naglaho ang lahat.
Aray! Pagmulat ko ng mata, wala akong makita. Ang dilim ng buong paligid. Teka, bulag na ba ako? Wah! Tulong, wala akong makita. Hindi ako pwedeng mabulag. Naiiyak na ako. Ano bang nangyayari? Hindi naman ako madaling umiyak dati ah. Shh! Carmelita, huwag kang mag-alala, nandito lang ako sa tabi mo. Narinig kong may nagsalita mula sa gilid ko. At ilang sandali lang medyo lumiwanag na ang paligid. Well, hindi naman pala ako nabulag. Teka, bakit ang dilim? Brownout ba dito? Naninag ko sa gilid ko ang isang babaeng nakasuot pang madre dahil inilapit niya yung lampara na dala niya sa gilid ko. Maputi at maganda siya, bilugan ang kanyang mga mata at ang hahaba ng pilik mata niya. Matangos din ang ilong niya at maputi ang kanyang balat. Wait, paano pala ako napunta dito? Ano bang nangyari sa'yo? Masama daw ang pakiramdam mo, sabi ni Helena. Sabi pa niya. Napaisip ako ng malalim. Naalala ko na nakita ko pa yung matandang babaeng nakaitim na nagdala sa akin dito. Hinabol ko siya pero muntikan na ako mabangga ng karwahe pero buti na lang may nagligtas sa akin. Oo, tama, may lalaking nagligtas sa akin pero hindi ko masyadong matandaan yung mukha niya. Nagpadala na ako ng sulat kay ina at ama kanina. Siguradong pauuwiin ka nila sa bahay, dagdag pa niya. Napakunot naman ang noo ko. Nasaan ba ako? Hindi ba to bahay? At sino ama at ina? Teka, hindi kaya magkapatid tayo? Gulat kong tanong. Kahit siya nagulat din tapos natawa. Oo naman. Ano bang pinagsasabi mo, Carmelita? Ako to, si Josefina. Sabi pa niya. Halata sa mukha niya na nawiwirduhan siya sa akin. OMG. So hindi talaga to panaginip? Ano bang nangyari sa'yo? Sabi ni Madam Olivia, bumisita lang daw kayo sa Universidad de Santo Tomas at habang naglalakad kayo, bigla kang nahilo at nadapa sa tapat ng arko. Sabi pa ni Josefina. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Anong nahilo? May tumulak kaya sa akin papunta dito. Ano bang lugar to? Gosh, parang mahihimatay ako dahil sa mga nalalaman ko. Nandito tayo sa dormitory natin. Nagtataka niyang sagot. Gosh, hindi ako makapaniwala na nasa tapat ko ngayon si Josefina, na kapatid ni Maria na naging madre. I mean, ang ibig kong sabihin, nasan tayo? My gosh, naiiyak na ako. Pakiramdam ko hindi ako bagay dito. Dito sa Colegio de Santa Isabel, sagot niya. What? Oh gosh! May lecture noon si Prof. Hermeas about sa mga old schools and universities sa Manila. And nasa Intramuros din yung Santa Isabel College, ang kilalang school ng mga kababaihan. OMG!
Napasigaw na lang ako. What, Daddy? Help me! Hindi ko alam pero yun ang unang salitang lumabas sa bibig ko. Pag may problema ko, si Daddy Lucky yung gumagawa ng paraan para masolve ang mga problems ko. Pero ngayon, wala siya dito. Paano na? Carmelita, anong nangyayari sa'yo? Napatayo sa gulat yung madre sa tabi ko. Ay, siya pala yung kapatid ko. Nang ma-realize ko yun, mas lalo akong napasigaw sa inis. Ay, ayoko na dito! Sigaw ko pa tapos bumangon na ako. Medyo nahihilo pa ako pero wala akong pakialam. Nakita kong bukas yung isang bintana dito sa kwarto kaya dali-dali akong tumakbo papunta doon. Pero hinawakan ako ni Josefina. Carmelita! Pagpigil niya pa. Pagdungaw ko sa bintana, nasa third floor pala kami. Naisip ko na tumalon doon, baka sakaling paggising ko makabalik na ako sa panahon ko. Sinampa ko na yung isa kong paa. Carmelita, bumaba ka diyan! Narinig kong sigaw pa ni Josefina. Maya-maya lang, dumating na rin yung iba pang madre. Lahat sila nagsa-sign of the cross at nagdadasal ng Ave Maria. Diyos ko, ingatan niyo po ang batang ito. Carmelita, iha, bumaba ka na diyan. Narinig ko sabi ng isang madre. Siya yung madreng umalalay sa akin kanina. Hindi ako si Carmelita, kaya pwede ba tigilan niyo na ako? Mind your own business, duh! Sigaw ko pa. Mas lalo silang napasigaw. Isinampa ko na yung isa ko pang paa pero nagulat ako nang biglang may humatak sa akin pabalik. Bumagsak ako sa sahig sa kwarto. Lumayas ka, demonyo! Sigaw ng madreng humila sa akin sabay sampal sa mukha ko. Ouch! How dare you! Sigaw ko naman, babangon na sana ako para resbakan siya. Kaya lang, biglang hinawakan ako ng iba pang madre sa magkabilang kamay at paa. Lumayas kang demonyo ka sa katawan ng aming kapatid. Sigaw pa ng madre na nasa ibabaw ko tapos sinampal ako ng 3 beses. Aray, grabe! At dahil sa pinaggagawa nila, mas lalo akong napasigaw sa inis at nagpupumiglas. My gosh, baka matanggal yung kamay at paa ko sa pagkakahila nila sa akin ngayon. Ave Maria, napupuno ka ng grasya. Hindi na nila natapos pa yung pagdadasal nila nang biglang may isang matandang babaeng pumasok sa kwarto. Lahat sila napatigil at napayuko. Teka, siya yung matandang babaeng kumuha sa lumang diary at hinabol ko sa school. Siya din ang dahilan kung bakit ako nandito. Bitiwan niyo siya, utos niya. Agad naman silang napatigil at gulat na napalingon doon sa matandang madre. Agad naman nila akong binitiwan dahilan para bumagsak yung buong katawan ko sa sahig. Ouch! Hindi man lang nila ako nilapag ng dahan-dahan. Pero Madam Olivia, nasasapian po siya ng masamang demonyo, paliwanag ng madreng sumampal sa akin. What? Adik ba sila? Mukha ba akong nasasapian?
Paano mo naman nasabi, Natasha? Tanong ni Madam Olivia. Seryoso at mataray na ang itsura niya ngayon. Nagsasalita po siya ng ibang lingwahe at balak niya pong tumalon sa bintana para patayin ang katawan ni Carmelita. Sagot ni Natasha habang nakayuko at nakaluhod. Lahat sila ngayon ay napaluhod din. At sinabi din po niyang hindi siya si Carmelita, dagdag pa ng isang madre. Napatahimik naman si Madam Olivia. Napatingin siya sa akin tapos lumingon din siya kay Josefina na nakaluhod din sa tabi niya. Totoo ba ang lahat ng ito, Josefina? Na may kakaibang nangyayari sa kapatid mo? Tanong ni Madam Olivia. Opo, inang madre, sagot naman ni Josefina at napayuko siya. Helena, may kakaiba na bang kinikilos si Carmelita noon pa man? Narinig kong tanong naman ni Natasha doon sa isang madre na nasa tabi ni Josefina. Wala naman, matagal ko nang kilala si Carmelita at kailanman ay hindi siya nagkaganyan, sagot ni Helena kay Natasha. Si Helena yung babaeng tumawag sa akin ng Carmelita kanina kaya ko na-realize na hindi pala joke ang lahat. Napatahimik naman ang lahat at nakayuko na sila kay Madam Olivia. Ilang sandali pa, tiningnan ako ng matalim ni Madam Olivia at naglakad siya papalapit sa akin. Magsasalita sana ako kaso bigla niya din akong sinampal. What? Ouch! What's wrong? Hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi sinampal na naman niya ako ng malakas sa kabilang pisngi. My goodness! Iwan niyo muna kami, utos ni Madam Olivia sa iba pang madre na nandito ngayon sa loob ng kwarto. Pero Madam Olivia, delikado po ang gagawin niyo, sabi pa ni Natasha. Kaya lang, hindi na siya nakareact pa kasi tiningnan na sila ni Madam Olivia ng masama. Dali-dali silang lahat lumabas ng kwarto at isinara ang pinto. Inabot naman ni Madam Olivia yung kamay niya para tulungan akong bumangon pero bumangon na lang ako mag-isa, hindi ko naman kailangan ng tulong ng iba. Ano bang nangyayari? Una ninakaw mo yung lumang diary, tapos dinala mo ako dito, tapos ngayon sinasabi nilang sinasaniban ako? I wanna go home na! Reklamo ko pa, beast mood na ako.